Ayan na. Paano magtanggal ng ano, blade wiper.
Sandali. Hinahatak lang ito eh. Nakaganyan yan eh. Oh.
Ayan, ayan na.
Nakaganyan yan eh.
Magtanggal ng ano, blade wiper. So, ayan, okay. Ayan, sige po. Tingnan natin. Ganyan lang.
Yun lang.
Ayun, parang may pinupush lang si ano eh,
Yeah.
Hmm.
kaibigan natin eh.
Hmm.
Tapos, itutulak mo lang.
Yeah.
Kamo sir, tayo mo.
Tulak mo, tayo mo. Tayo, ayan, ganyan.
Yan. Kamo i-push.
Push mo pababa.
Yan.
Ayan.
<laughs>
Yun, kuha na.
Yan.
So, yun yan.
Tapos may kapalit.
Wiper, ito ang isa ay is
nineteen inch.
twenty-six.
nineteen at saka isa
Ito, twenty-six.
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 Alright.
So, yung nineteen, sa ano siya? May nineteen.
Hmm.
This is the nineteen for the shorter one.
nineteen sa ano siya.
Brand new mission.
Dito kami ngayon sa parking. Parking lot. Ayan, ayan.
May kwan siya, oh.
Oh, dito kami, oh.
Oh, there's a two options.
May lock.
Oh, ayan. So, may mga iba-ibang ano yan eh. Oh, ito ang itsura niya, oh.
Tama.
Depende, depende sa klase ng hook.
Uy!
Exact same size. Yes.
Ayun, depende sa hook. Ano yung mga hook niya?
Ito.
Lapag mo nga dyan.
Ito yung ginawa natin. Ito yung ginamit natin.
Nasa lapag mo dyan, lapag.
Hmm.
Ayun. Yan. So, yun. So, mamimili ka kung anong pwede.
So, ang gagamitin natin,
Base dito sa hook na to. Yan.
ito ba yun?
Ayan. Pag-aralan muna namin. Saka namin tuturo.
Just push it in.
Tapos mo lang.
Tama kasi.
Wait a minute. Yeah, right?
Mm-mm.
Once, yeah, like that. Then push it up.
Sige nga, andarin ko yung wiper.
That's it. Yeah, that's not.
Nasaan na yan? Ito siya, oh. Ito siya, oh. Ito siya, oh. Ayan, oh.
Ito sa'yo.
Yung ito, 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 yan, oh. Yun yun. So, yun na yan. So, ito, iba-ibang ano yan, eh.
Right.
Depende sa hook mo. Pero ito sa akin, ito.
Yeah.
Ayan lang.
It says it's like that.
Ayan lang. Oh, mga ito testingin natin.
Sandali, tanggalin pa natin to.
Ano yung tinanggal mo?
Ito, yung puti. Ito, ito.
Art, buksan mo to. May mga shoot dito.
Ayan, tanggalin natin yung ano, protector. Yun na yun?
Wala na. Mm, testing! Mm. All right.
All right. Very nice. Clean.